May nagtanong po sa atin na isa nating followers at ang katanungan niya po, ano daw po yung ginagamit kong bitamina sa aking mga sisiw. At ito po, isishare ko po sa inyo kung ano po yung ginagamit kong bitamina. Bali, ito po mga kamanok yung bitamina na ginagamit ko sa aking mga sisiw. Ito pong multivitamins na ordinary with B twelve. Tapos itong lactamino o amino. Tapos itong Parex B complex na pantao. At ganun din po yung Vitamin Pro powder.
At yan po dahon ng malunggay, bali kinakatas ko po yan.
Ang pagbibigay ko po niyan mga kamanok ay hapon pakatapos po nila kumain. O di kaya naman ay umaga pakatapos nila kumain. Ang pagbibigay ko po nito mga kamanok, hinahati ko po katulad po nito. Ang ka-alternate po niyan mga kamanok ay etong lactamino. Pag nagbigay po ako nito, kinabukasan naman po ay itong lactamino. At every week naman po itong Parex B Complex. Bali, ang pagbibigay ko po niyan mga kamanok, yung isa pong tableta na kagaya nito, hahatiin ko po yan sa isang sisiw. At ito naman pong Vitamin Pro mga kamanok ay painom ko po yan every other day. Ang kapalitan naman po niyan mga kamanok ay ito pong malunggay na katas po nito. Bali, kinakatas ko po yan, inilalagay ko sa tubig, tapos yun yung painom niya. So yun po yung bitamina ng aking mga sisiw.
Hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon about po sa mga vitamins na binibigay ko sa aking mga sisiw. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.